Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Mai, ang inyong gurong kwentista sa araw na ito. Ngayong araw ay makakarinig kayo ng isang napakagandang kwento. Handa na ba kayo? At bago tayo dumako sa ating kwentuhan, may kasunduan muna tayo, ha? Una, kapag narinig ninyo ang pangalan ng kulay, sasabihin nyo ang "Wow!" Ulitin nga ninyo. Magaling! Pero bago yon, ako muna ay may katanungan sa inyo. Kayo ba ay may paboritong kulay? Sabihin mo nga sa iyong katabi. Ang ating kwento sa araw na ito ay pinamagatang Ang Paboritong Kulay ni Mimay. Umaga ng Lunes, masayang gumising si Mimay. Dali-dali niyang binuksan ang bintana at pinagmasdan ang paligid. Bumungad ang naninilaw na si Araw. Magandang umaga, Haring Araw! Ang ganda talaga ng iyong dilaw na sinag. Kaya paborito kita. Samahan pa ng kulay asul na langit at kulay puti na ulap. Wow! Maganda ang panahon ngayon at masarap maglakad papasok sa paaralan. At masaya rin itong maglaro. Yehey! At nakita niya ang kanyang nanay Mimi na nagwawalis sa kanilang bakuran ng mga tuyong dahon. Kulay kayumanggi na ang mga ito. Ito ang dahilan kung bakit palaging malinis ang kanilang paligid. Magandang umaga po, nanay, bati nito. At napatingin siya sa puno ng bayabas na nasa kanilang bakuran. Tatay! Tinawag niya si Mang Mon saka lumabas sa kanilang bahay. Magandang umaga po, tatay! Bati nito. Maaari niyo po ba akong ikuha ng mga bayabas? Pangbaon ko lamang sa eskwelahan. Kaya naman, ikinuha niya si Mimay ng 10 mga bayabas. Salamat po, Tay. Bibigyan ko rin ng 5 piraso ang aking mga kaklase, ang sabi niya. Nakita kasi niya na hitik sa bunga ang puno ng bayabas. Kulay berde ang mga ito. At gumayak na si Mimay papunta sa kanyang paaralan. Suot nito ang kulay itim niyang sapatos na bigay sa kanya ng kanyang nanay at tatay. Habang naglalakad si Mimay, nakita niya ang tatlong kulay pulang rosas.
Nadaanan din niya ang mga batang naglalaro ng basketball. "Aba, kulay kahel ang bola," ang sabi niya. Patuloy ito sa paglalakad. Nakita niya na nalaglag sa isang bata ang kulay lila na candy. Kukunin na sana niya ito, ngunit naalala niya na masama pala ang kumuha ng hindi sayo. Kaya pinulot niya ito at isinauli sa bata. Hanggang sa nakarating na siya sa kanyang paaralan sa Dumaguipo. Sa kanilang klase, naibahagi niya na kulay dilaw na katulad ng araw ang paborito niyang kulay. Maraming salamat sa panonood. Paalam!